Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Elijahjah Paul John Valdez, at welcome sa ating Daily Devotions. Ang ating verse for today ay nasa Nehemiah chapter nine verse six. Sinasabi dito na, Ikaw ang Panginoon, ikaw lamang. Ikaw ang lumikha ng langit, ng langit ng mga langit, pati ng lahat ng nagtatanaw roon, ng lupa at ng lahat na bagay na nangaroon, ng mga dagat at ng lahat ng nangaroon. At iyong pinamalaging lahat, at ang hukbo ng langit ay sumasamba sa iyo. Ang Diyos ay itinuturing na umiral sa labas ng panahon, espasyo at bagay. <clears throat> Ang uh, ibig sabihin ay hindi siya nakatali sa mga pisikal na limitasyon ng ating sansinukob at nilikha ang mga konseptong ito noong kanyang isasagawa ang sansinukob. Esensya, ang Diyos ay lumalampas sa oras at espasyo bilang lumikha ng bilang lumikha sa kanilang dalawa. Ang paniniwalang ito ay nagsasaad na ang Diyos ay hindi nakakulong sa isang tiyak na lokasyon o punto ng oras sa loob ng sansinukob dahil nilikha na ito. Bilang ang lumikha ng sansinukob, ang Diyos ay nakakita bilang bago ang pagkakaroon ng oras at espasyo. Inilalarawan ng maraming relihiyon ang Diyos bilang isang espiritu na hindi nakatali sa pisikal na mga hadlang tulad ng bagay. Ang Diyos ang sukdulang lumikha ng lahat ng bagay na umiiral, na may pag-unawa na walang umiiral sa labas o hiwalay sa Diyos. Sa esensya, ang lahat ng bagay ay nagmula at pinapanatili ng Diyos. Bagamat ang pangunahing ideya ay nananatiling pare-pareho, ang mga tiyak na interpretasyon ng papel ng Diyos bilang pinagmumulan ng pag-iral ay maaaring magkaiba sa iba't ibang relihiyong tradisyon at teolohikang pananaw. Ang paghihintay sa perpektong oras ng Diyos ay isang konsepto ng pananampalataya na nagmumungkahi na ang Diyos ay ang nag-oorkestra ng mga kaganapan para sa ating kapakinabangan, kahit na tila hindi naman sa panahong iyon. Iharap ang iyong mga kahilingan sa Diyos. Ito ay isang pararala mula sa Filipos four six sa Biblia. Nangangahulugan ito na ibahagi ang iyong mga pangangailangan at hangarin sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin, pagsusumamo at pasasalamat. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo. Ito rin ay nasa talata sa Biblia mula sa Kawikaan three five na nangangahulugang ilagay ang buong tiwala sa Diyos. Nangangahulugan din ito na ihinto ang pagsisikap na alamin ang lahat sa iyong sarili at sa halip ay hayaan ang Diyos na pamunuan ang iyong buhay.
Ang mga tao ay nagtitiwala sa Diyos sa maraming dahilan, kabilang na ang Diyos ay nakakaalam sa lahat, makapangyarihan sa lahat, at mapagmahal sa lahat. Ang pagtitiwala sa Diyos ay maaaring humantong sa personal na pag-unlad at mga pagpapala. Alam ng Diyos ang lahat ng nangyayari sa mundo at mas kilala niya tayo kaysa sa ating sarili. Ang pagtitiwala sa Diyos ay makakatulong sa iyo na harapin ang iyong mga takot, gumawa ng mga tamang pagpili, at makayanan ang mga hamon sa buhay. Muli, ako ang inyong lingkod, Elijahjah Paul John Valdez, at dito na nagtatapos ang aking daily devotions.